Hindi nakaporma ang isang lalaki may-ari ng vape shop nang damputin ng mga operatiba sa Taguig. Bukod sa paglalako ng vape, nambubugaw rin daw ng menor de edad ang sospek. Nagbabalik si Dave Abuel, exclusive.
Mangiyak-ngiyak pa ng arestuhin sa entrapment operation ng lalaking yan sa loob ng isang vape shop sa Taguig City. Sospek ang lalaki sa pambubugaw ng kinse anyos na babae. Nangyayari daw yan sa loob mismo ng vape shop ng sospek. Ayon sa Barangay Pebrero, nang ipakilala ng kaibigan ang biktima sa sospek para sana maglinis ng vape shop. Pero dito na nagsimula ang pang-aabuso sa kanya. Ibinubugaw umano ng sospek ang menor de edad sa mga lalaking customer, kapalit ang pera, libreng vape at relo. Nang malaman ito ng kapatid ng biktima, agad itong nagsumbong sa mga otoridad.
Inano niya yung cellphone ng ah, biktima, doon niya na-check yung messenger ng kapatid niya na may mga ganun na palang transaction yung kapatid niya.
Dito na nagkasan ng entrapment operation ng mga otoridad kasama ang biktima. Sinubukan ng News five na kunin ang panig ng sospek pero tumanggi ito. Pero ayon sa mga pulis, iginigit ng sospek na mismong ang biktima raw ang lumapit sa kanya para humingi ng tulong na magkaroon ng pera.
Pero hindi siya taga doon. Hindi siya lagi. Then nilagyan lang, nilag
Mahaharap ang sospek sa reklamong paglabag sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of twenty twelve. Sa ngayon, nasa poder na ng kanyang pamilya ang dalagita. Inaalam na rin ng mga pulis kung may iba pang nabiktima ang sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.